From the top, let's go! One, two.
Ayan, talaba nila. Makikikain kami. Ay, yung papudot mo?
Nilamaw ko.
Ah, yun. Ang laki.
Ayun o.
Ay na, nagdak. Si Talaba Girl. Ay na. Ay na. Ay na. Hindi siya luto.
Ito.
Wala, mabuti ni Manong mo.
Pero
Naglulumag.
Wow, wow, wow.
<laughs> Parang ano, parang balot.
Tama na, kuya.
Ala, ta aso, Papa. Amo kahit mangan pa? Mabutang ka?
Ako hindi ako mabutang.
Alolo, nakatatlo ni Lianon. Ano ba yan? Uy, tama na, Tikla. Tama na, tama na pala, Saldi. <laughs> Binawi. Ay na, Lian. Ay na. Diyos ko, day.
Maiwan na ako dito.
Oo. <laughs> Dahil sa talaba, maiwan. Hindi ba ano tong aso?
Hmm?
Yan.
Tama na, kuya, para hindi ko makakain.
Ah? Nahanga na katiis. Ah. Agargaradugo di tiyan ko, diak pay la nakangapangan, agaradugo din.
Last na.
Nakaliman. Ano ba yan? Sige pa. I-redeem di mo, Jom.
Ikaw din.
Ah!
Ay na. Nagkita.
<laughs> Naluto ba yan?
Ano nagkita?
Ano, ano na yun? Magata, ano tawag?
Kain ko kami.
Ba't kami lang kumakain?
Ang dami namin kinakain kahapon.
Talaba kami ka. Kagabi pa.
May isa sako, may isa kilo. Ah!
Darat taon na.
Kasla galing karayan. <laughs> Pa! Duwaan! Ay, hindi. Ay, nagimas.
Wrong rule.
Ayan.
Solo.
Wala, sige, tayatabs na lang. Ano si Papa, oray na lang kubo. Sige. <laughs> Hala.
Babayaran namin na
Hala.
Ay, kala ko meron dito. Wala pala.
Meron pa yan. Meron pa yan sa
Ano ba yan?
Madami.
Pagkano punta tayo dito, yung umaga pa lang hanggang ano, para mag isang araw.
Agawin tayo sa tono-tono, pangaldawa.
Boodle fight.
Anong petsa na bukas?
A few moments later.
Arabo. Asa na siya?
Mama, mama.
Ah.
Tago mo. Kailangan mo ng
How much that one, kuya?
1.2.
It's like, ano to? Ang cute naman.
Ano, chili.
Ang cute. So cute. Parehas kayo ni Papa? Ang in-order mo? Eh, parehas kayo ng damit. <laughs> Ano yung damit niyo? Gray tsaka? Uy, kuya, dahan-dahan.
Ano, green.
Kapanahonan ko, hindi nahalo to eh.
<laughs>
Ganyan ba talaga yan?
Lalagyan mo yan.
Oo.
Saka timbog ang pangalan nun, eh. Hindi pa kimbap, timbog.
Baka maanghang para kay mama.
Kasi hindi kakain si ate mo dahil rice. Konti lang kakainin niya.
Titikim lang. Gusto ko lang ng kimbap.
Uso yan? Kimbap na yan. Akala ko kimboy. <laughs> Papa, tomboy?
Yan mo yan, masarap.
<laughs> Ano, pakiulit nga.
Habang nakakita kayo.
Ay, ate.
Kahit 3 buwan ko nang pinuputulan dito, na tamahaba na dito, wala. Wala.
Buti hindi yung gano'n, no? Yung gano'n na yung ginaganon. <laughs>
Walang tumutubo. Parang yung ano, Mongol yan.
A few hours later.
Nabisita mo na rin to, ano? Ikaw yung wife ni Dexter? <laughs> Anya! <laughs> Kagagapo mi Jai. Pero sumarono dito eh. Sumarono ka no? Ay! <laughs> Pasyal nga. Pero marami din dito. Marami din. Oh. Ah. Oo. Ang galing, no? Pero yung madayo jay mi. <laughs> Diyan tayo gayam.
Ang hirap naman tanungin nung
Ano ma'am? Yung gusto niyo po ng matamis, okay na po yung 50 ma'am para ano.
Oh, sige po.
Kung kulang naman po ma'am, dagdagan na lang natin.
Sige po.
Ma'am, bali tatlong ano na po.
Taro.
May ano din po kami ma'am, citrus.
Hindi po, yung taro.
Taro na lang. Sige. Anong size?
Medium din. Ma'am, gusto mo gano'n na din sa'yo?
Ano ba yun?
Taro na Okinawa. Parang ano, ube.
Oh, sige, sige. Walang problema.
Tatlong gano'n na po.
Yung taro Okinawa matamis na.
Opo, tapos may garlic.
Tatlong medium. Tapos yung sugar ma'am, sa pinakamababa na.
Ano, less sugar lang sa inyo?
More.